At ilalagay na natin ang ating natin. So, yun. Tingnan na natin.
Let's rock.
The human has been neutralized.
What's up? Uh, yan. What's up? What's up? Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Ang magluluto tayo ng uh, adobong atay. Ayan, papakita ko sa inyo ang atay natin. Ayan. Ito yung atay natin. Ayan. At magigisa tayo ng ating bawang sibuyas. May mantika na tayo. Ayan. At andito na yung kawali natin. Magpapainit na tayo ng kawali natin. Oh, ha? Painit na tayo. So, yan. Uh, samahan nyo ako sa pagluluto ko ng adobong atay ngayong umaga. Ayan. Uh, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Yung solid supporter ko dyan. Maraming maraming salamat. At dyan sa mga viewers ko dyan, silent viewers, uh, shout out, mega mega love shout out sa inyo lahat. At dyan, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe at pakipindot ng notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na mga i-upload. So yan, uh, sa mga O F W, shout out yan. Uh, yun. So wag na natin patagalin at magluluto na tayo. Tara. Yun. Lalagay na tayo ng ating mantika. Yan. Painitin na natin ang ating mantika. Susunod na natin ang ating bawang. At isusunod na natin yung ating sibuyas. At ilalagay na natin ang ating atay. Yun. Ayan, pakuluin natin muna. Yun, maglalagay tayo ng paminta. Crack. Ayan. Tatakpan muna natin.
Kaya pagluluto kasi dito ng atay mga kabarako, pag ulam lang sa bahay, ah, ano lang, ah, simple lang, yung parang lalagyan mo lang ng mantika. Ngayon, pag uminit ang mantika, gigisahin mo yung sibuyas, bawang. Ayun, kasi nakababad na rin yun sa kalamansi ang ating atay. Kalamansi, tsaka tuyo. Ayun. Pagkatapos, pag binabad natin ng mga fifteen minutes, ayun, i-ano natin, lagay na natin sa, ano, gigisahin na natin. Pakuluin natin. Tapos, titimplahan. Simpleng luto ng adobong atay dito sa bahay. Di ba? Yan, abang-abang at malapit ng kumulo. Yan, bubuksan na natin. Ayan, kumulo na. Ayan, pa, anuin natin yung atay natin, palutuin natin ng maayos. Sabi daw nila, pag nagluto ka nitong atay, huwag yung sobrang haluin kasi madudurog yung atay natin. Yung parang balubaliktad nila natin na ganun para i-ano natin sa parang sabaw niya. Yan, tapos tatakpan natin ulit. Yan, pakuloy pa natin ulit. So yan, titingnan natin kung kunti na yung sabaw. Bubuksan natin. Ayan. Yan, hanggang matuyo lang yan. Uh, paanohin natin yung sabaw niya. Uh, medyo palitan natin na may konting sabaw na medyo malapot-lapot na. Yun ay luto na. Ayan, at tinimplahan ko na rin yan. Okay na yan. Uh, antayin-antayin lang natin na lumiit yung sabaw niya. Diba? Ayun, oh. Oh. Simpleng luto lang dito sa ano. Ito ang pinakamadaling luto ng adobo. Uh, adobong atay natin. Ayan, abang-abang lang. So yun, bubuksan na natin. At uh, titikman na natin to. Wow! Sarap! Ayan. Titikman na natin yung ating ano, uh, atay. Atay, balon, wala na tong balon-balunan, puro atay. Kasi ayaw nila ng may balon-balunan. So titikman na natin. Mm. Sarap. Ayan, malapit na maluto. Atin muna tatakpan. Ayan, sana po mag-enjoy kayo sa aking linulutong atay. Adobong atay po. Ayan, abang-abang. At malapit na maluto. So, yun. Tingnan na natin. Wow. Luto na.
Ayun. Ayan, luto na mga kabarako. Atin ang papatay ng apoy. Luto na. Oh, sarap. So yun, tapos na yung ating pagluluto ng adobong atay. Yun, saglit lang. Pinakamadaling luto ng adobong atay dito sa pagkain sa ating tanghalian. Yun. Sana po nag-enjoy kayo sa aking pagluluto at maraming maraming salamat. Sana po suportahan niyo po yung channel ko, Bob Barako T V. Yan. At huwag kalimutan mag-subscribe, pakishare po itong video na ito. Maraming maraming salamat. At pakipollow po ako sa aking, uh, F B page, Bobby T V. Yun. Sa akin namang sa akin namang channel, uh, Bob Barako T V Moro. Yun. Maraming maraming salamat sa panonood. At sana po, sabi ko, pasuporta na pa po sa aking channel. Sana po nag-enjoy kayo. Yan. At sa ating mga O F W dyan, kahit saan mang mundo kayo, sa mang sulok ng mundo, maraming maraming salamat at mag-ingat kayo. God bless all. Bye-bye!
Let's rock.
The human has been neutralized.